Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So mahirap man mag-content creator o vlogger, pero kailangan mong gawin para sa pangarap mo nga matupad ang gusto mong maabot sa buhay. Kahit maraming pagsubok nga dumating sa aking account, so naranasan kong magkaroon ng mga violation sa aking account pero hindi rin tagal ay naayos din naman, kaya tuloy pa rin tayo kahit ang mga video content natin ay walang earnings at kaunti lang ang views.
Nag
Dati two months akong nagkaroon ng page not eligible dahil nga ay hindi ako nag-upload ng video kasi nga tinamad na akong mag-upload dahil din sa baba ng views. At one month din akong nawalan ng ads yung aking mga ina-upload nga video. So sa awa ng Panginoon ay bumalik na yung aking mga ads sa aking mga in-upload nga video content. Din ito naman, binalik na naman ni Meta yung biglang pagbaba ng views at walang earnings. Kaya Meta, ayusin mo yung system mo, ang daming mali. At kahit ang baba ng views, upload pa rin ako kasi kapag mag-stop ako sa pag-upload ay siguradong bibigyan mo naman ako ng issue, 'di ba? Kaya tuloy pa rin ako, Meta. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye.